Di ako bibili, ano utang ako ya?
Ha?
Kape.
Mangutang ka, ang aga-aga, wala pa ako buena mano.
Ang almusal niya eh.
Nakakabwisit ka pa kaya
Kasi Papa, kape ni Papa yan.
Anong kape?
Kape ko, Blanca.
Kung kape ko Blanca pa, wala kayong pera. Ang aga-aga, ganyan kayo. Walang.
Pasok na ako na.
Pa!
Ano?
Pa!
Ano yung kape? Asan kape ko?
Wala pa pa.
Asan yung kape? Ano hindi ako papasok ko, walang kape.
Nagagalit nga siya. Nagagalit siya pa. Ayaw niya magpaano pa oh.
Tangina mo, pasok ka, wala kape. Nangungutang kayo. O wala.
Pinapaliwanag ko eh.
Asan yung kape? Yung kape.
Wala nga pinapaliwanag ko. Ayaw niya maniwala.
Oh, Blanca.
Kopi ko Blanca. Ito.
Yan.
Ako muna. Hindi ko mano eh.
Yung kape ko Blanca. Ah, ano ako, pasok akong work.
Eh, Papa ko vlogger ya, Papa ko vlogger.
Yung misis ko tulog. Yan.
Baka mukhang pagod na pagod ka pa. Nakailang round ka kay misis mo? <laughs> Tumilo ka dulo. Yun, sana maganda ang umaga sa akin. Uy, ang ganda ng pasok yata ng umaga sa akin yun. Nalaglag pa. Ano yan?
Ya. Nang umaga ya.
Ay, magandang umaga. Anong bibilin mo? Uy, buhay ng mano to.
Di ako bibili, ano utang ako ya?
Ha?
Kape.
Mangutang ka, ang aga-aga, wala pa ako buena mano.
Ang almusal niya eh.
Nakakabwisit ka pa kaya
Kasi Papa, kape ni Papa yan.
Anong kape?
Kape ko, Blanca.
Kung kape ko Blanca pa, wala kayong pera. Ang aga-aga, ganyan kayo. Walang bubisit kayo ng tindahan.
Di babalik naman ni Papa ya eh. Ano ni Papa eh. Tulog pa si Papa.
Matulog pa pala eh. Hindi mamaya na lang kayo pag may ano ka.
Hindi, pagising niya para may kape na.
Di ano ka pa utang umagang umaga. Mahirap yan.
Namumalo yun. Pag walang kape yun, namumalo yun.
Ano naman, hindi naman kita kilala. Ba't kita ano?
Lagi mo ako nadaan dito ya.
Papautangin.
Pabalik-balik ako. Ganun ako.
Nadaan pero di kita kilala. Na,
Hindi mo ba pamilyar mo mukha ko?
Hindi kita kilala eh. Anong kape?
Yari ako doon kay Papa pag walang kape. May bahaw kayo. Bahaw na lang. Bahaw.
Bahaw?
Oh.
Meron kami bahaw dito.
Kanin.
Ay, sir. Yeah, wait lang po.
Pwede.
Pa-crash out nga po.
Yun.
Ay, wala po kaming cash out ngayon kasi umaga pa lang eh.
Hindi, ano lang, kahit 5,000. Nasend na daw ni mama eh.
Wala nga eh.
Yung ganun na niya.
Ha?
Nasend na.
Nasa ang mama mo?
Oo.
Patayin mo na ng ano kung meron talaga. Kasi may kita yun dyan eh. Mga marami na yun, mga scammer, mga ganyan.
Ba't di siya nasagot ya?
Na-delete ko. Pero nasend naman ako.
Na-delete mo? Ay, hindi, wala, wala, wala.
5,000, kuya.
Hindi, hindi, hindi. Doon ka na po, doon ka na po.
Hindi, yung 5,000 na, kuya.
Pwede kita ipakulong. Ipapakulong kita.
Hindi, babalik na lang ako mamaya.
O sige, bumalik ka.
Balik na lang agad pag wala na ako ya.
Wala scammer.
Nang scam ka na, may tao pa.
Toy, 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 hindi kayo magpapautang ng aga-aga tapos may ka pa bahaw.
Kape lang yan. Magkano lang kape ya? 15 lang kape ya. Papalo ako ni Papa ya.
Ay, Tawagin mo na lang papa mo para ano, makilala ko kung sino yun.
Pagbigyan mo na ako ya. Si Papa, bahala. Hindi mo kilala yun.
Ito ba papa mo?
Hindi ko kilala yan.
Hindi mo kilala
Ay, <laughs> ano papa mo eh.
Pabili nga isang corn beef.
Yun, kaya dapat merong ano, buena mano, hindi yung.
Ano, makautang na ako. Hoy!
Ay, hindi pa rin. Bobo ka.
Hindi mo ba pinapautang to?
Hindi, ang aga-aga eh.
Oo, tama.
Grabe.
Hindi mo naman kilala yan eh.
Ang aga-aga na ang utang.
Tangina, kaya pala eh.
Ano dito?
Grabe ka, Grabe kayo.
Malaki.
Oo, yan. Okay na yan.
53.
Tapos itlog yan, itlog.
Itlog.
Yun. Sumama na
Ilang itlog?
Dalawa lang, dalawa lang.
Dalawa. Ang sarap niya, no? Almusal.
Oo, sarap ng almusal namin na ito.
Sama mo ka ng kape,
Tapos sinangag, no?
Oo, sarap niya.
Sumama na kape.
Uy!
Uy, hindi nagbayad. Oh.
Hindi bayad.
Tangina na ito. Tama ba yung ginagawa ninyo?
Oh, sila binibigyan mo na libre ako utang, babayaran ko naman niya.
Nang ano kayo?
Ya, bike ya.
Putang ina bike ko.
Tangina, madaling araw, nag-event.
Unang benta ko may madaling araw yun. Hindi ko nabenta to kagabi.
Adik yata to.
At nagbibenta, binibenta mo, adik
Kasya ba dyan, ya?
Uy.
to.
Saan kasya ba dyan?
Uy, kailan akong bike na yan, ah.
Hindi kasya eh.
Doon kayo sa ano, sa kabilang kanto pa yan ah.
Sayang naman to yo, 500 na lang oh.
Hindi, di ko kukunin yan. Magnanakaw to.
Kunin mo yan, kunin mo yan, sunod.
Galing sa nakaw yan.
Alis ka muna dito.
Sure ka ah. Maganda yan, quality yan, ya.
Ganda niya, no? Paano nga kape?
Uy.
Kape, kape.
Umas ka dito, buong ina mo, nakakabwisit ka.
Ya, pabili nga po Snowber.
Grabe ka.
Snowber.
Yun.
Ito yung aga-aga, di ka na nagtutoothbrush ah. Diretso snowber ka na lang para
Bili na.
Pre.
May luwit kasi ako biyahe ya.
ano, di mabaho hininga.
Sabi mo ano ka yan, pre. Sabi mo ng kape yan, pre, no?
Eh, ginawa mo ano?
Ito ya.
Yun!
Putang ina mo. Doon ka bumili sa kabila.
Wala kang panukli dyan!
1,000 tapos sa ano?
Oo ya.
King ina mo, doon ka na.
Wala mo to si kuya.
Pre, grabe ka naman sa customer mo, pre.
Aga-aga na Uy! Ang aga-aga nang bibwisit kayo, ang dami nyo nang bibwisit sa akin.
Hindi ko naman kilala yung mga tao na yan. Ang sa akin lang, nangungutang lang ako ng kape.
Ayun.
Para kay Papa.
Kaya nga, ayun nga eh.
Kaya si Papa pag nagalit, wala.
Ano, pasok na ako. Pasok na ako na.
Pa!
Ano?
Pa!
Ano yung kape? Asan yung kape ko?
Wala pa pa. Hindi, nagagalit nga siya.
Asan yung kape? Ano man, hindi ako papasok walang kape.
Nagagalit siya pa. Ayaw niya magpaano pa, oh.
Tangina mo, pasok ka, wala kape? Inangungutang kayo? O wala
Kape, asan yung kape? Yung kape.
Pinapaliwanag ko nga eh. Wala nga pinapaliwanag ko. Ayaw niya maniwala.
Ako, hindi ako pumapasok, hindi ako nakakape.
Paano man? Oh.
Sasabi ko sa'yo eh.
Hindi kita kilala, wala kang problema sa inyo. Yung problema sa inyo na yan.
Hindi ka pinautang, nak.
Ayaw tayo, ayaw. Bakit ba ganyan yung tao ka, ha? Anong klaseng tao ka ba?
Bubugbugin kita.
Yeah, yung crash out po.
Wag ba?
Yung crash out.
Ha?
Ay! Tito Romy. Ay, ikaw, pamangkin. Pamangkin.
Oo.
Tangina, hindi ka pala nag-ano sa akin.
Ba't ganito no?
Yung crash out, wait lang.
Putang ina mo ah.
Yung crash out ko po.
Tangina mo, kayo nakabakasyon ng cash out, wala ka nag-send.
Hindi, nag-send na, na-delete lang.
Baka scammer.
Na-delete lang, Tito Romy.
Ah, dali na. Yan mo na.
Tama ba yun? Nadidelete? I-delete ba yun? Hindi nadidelete yun. Nasa history yun. Bobo.
Uy, yo, pinapaiyak mo yan, yo.
Ina mo.
Nakakagago ko talaga.
Ina, nagmumura pa oh.
Balik tayo. Asan yung kape, nak? Bubugbugin kita.
Kaya ayaw nga, wag mo, binubugbog ako ng papa ko pag hindi nagkakape yan. Ibigay mo na lang.
Di ba nung inano ko, di ba gusto ko kape?
Tay! Kuya, tulungan mo ko, kuya!
<laughs>
Help! I wanna die! I don't wanna die!
Ayoko, ayoko, tatulungan.
Grabe ka, masama ka tao pala.
Ano? Ba't kita tatulungan?
Kape lang inaano sa'yo, Brad.
Ayun nga eh, wala naman kayo pambayad, nangutang kayo.
Kaya na akong kanin.
Ang aga-aga, ang aga.
Eh, bahaw, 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 bahaw.
Baka parang may ano ko, pang ano ko, mag-anong trabaho ko, first day ko, mag-ano ko, construction.
Paborito niya. Yun.
<laughs> Construction.
Oo, magpipintura ako, tsaka labor.
Oh.
Hindi, yung problema, nasaan nga yung pambayad ng ano, syempre umagang umaga eh. Huwag kayong mang ano, mang buraot dito.
Grabe ka naman. Ang sama naman ng ano mo.
Ah, para matapos na to.
Yan. Ano bang kape gusto mo?
Yung ano, yung kape lang, ano, yung kopi ko, Blanca.
Kopi ko Blanca. Ito.
Yan.
Ako muna. Hindi ko mano eh.
Yung kopi ko Blanca. Ah, ano, mag, ano ko, pasok akong work.
Eh, papa ko vlogger ya, papa.
Yung misis ko tulog.
Papa ko vlogger.
Yan.
Baka mukhang pagod na pagod ka pa. Nakailang round ka kay misis mo?
Tumila ka dalawa.
2 points.
Nakita yata ng anak mo.
Eh, napikit ako, nakapikit ako na.
Nakailan round ka? <laughs> 2 points. <laughs>
Nakadalawa ako. Pahinga na rin ako, no? Bahaw, para kasi sasabaw ko to yung kape.
Paborito niya yung papa yun, paborito niya ba?
Wala na kayong bahaw eh.
Wala.
Wala eh.
Para sa patong kape.
Putang ina.
Gago ka pala.
Putang ina, tarantado to tatay mo ah.
Hindi ganyan talaga yan, ano niya na yan.
Huwag siya magaganto dito sa harapan namin. Hindi mo alam ang pamilya mo, mga pulis.
Uy, pulis.
Oh.
Tinatakot mo pa ako? E di sumbong mo ako sa kanila.
Sumbong mo.
Oh, susumbong talaga kita.
Oh, ay susumbong na talaga, oh.
Talaga, oh. Loko-loko ka rin, no?
Ay, no, tarantado kayo eh. Ano yan, para mag-ano tayo.
Tangina. Tara na, babalikan natin na lang.
Tay! Tanga na mo!
Tingin mo.
Antay mo!
Tangin mo, scammer.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.